Paano kung ang tanging paraan para pagsisihan niya ang pagkawala mo ay ang tumigil ka sa pag-aalala kung pagsisisihan niya nga ito? Paano kung habang mas hindi mo siya pinapansin, mas ramdam niya ito? Tingnan mo, karamihan sa mga lalaki ay nagkakamali. Iniisip nila na ang habulin, makiusap, at patunayan ang sarili ang magbabalik sa kanya. Hindi. Ang ginagawa lang nun ay pinapatibay ang paniniwala niyang siya ang may kontrol, na siya ang premyo, na kailangan mo siya. Pero sa oras na tumigil, kayong tunay na pagtigil, nagbabago ang lahat. Isipin mo, kailan mo ba huling na-miss ng totoo ang isang tao? Hindi noong palagi silang available, hindi noong laging sila ang naghahanap sa'yo, kundi noong bigla silang nawala. Noong pinatahimik ka ng katahimikan nila. Noong nagsimula kang magduda kung kailangan ka ba talaga nila. At iyan ang susi, inaasahan niyang masasaktan ka. Inaasahan niyang magmamakaawa ka. Inaasahan niyang mababasag ka. Dahil yan ang ginagawa ng karamihan sa mga lalaki. Pero kapag wala kang ginawa, kapag bigla ka na lang nawala na parang hindi siya naging mahalaga, nababahala siya. Ang katahimikan ay kapangyarihan. Ang pagkawala ay lumilikha ng pagdududa. At ang pagdududa, iyan ang binhi ng pagsisisi. Maaring sigurado siya noong umalis siya. Siguradong palagi kang nariyan. Siguradong kung gugustuhin niyang bumalik, maaari niyang gawin yun. Pero sa oras na tigilan mo ang pagpapakain sa ego niya, sa oras na mapagtanto niyang hindi pala siya kasing halaga ng akala niya, nawawasak ang kasiguruhan niya. At doon nagsisimulang magbago ang lahat. Dito ka pipili. Hahayaan mo bang ang pagkawasak ng puso ang magtakda kung sino ka? Sayangin ang oras mo sa paghahabol sa taong lumayo na, o magiging lalaki ka na hindi niya inaasahang makikilala? Isang lalaking kalmado, hindi apektado, na siya mismo ang magsisimulang magtanong sa sarili. Dahil ito ang totoo, ang pinakamalakas na posisyon sa kahit anong relasyon, sa kahit anong sitwasyon, ay ang pagiging hindi nakadepende, ang taong hindi gaanong apektado, ang hindi gaanong emotionally invested, siya ang panalo. Kaya habang mas pinapansin mo siya, mas nawawala ang halaga mo. Pero habang mas hindi mo siya pinapansin, mas ramdam niya ito. Dahil hindi pinahahalagahan ng tao ang ibinibigay ng libre. Pinahahalagahan nila ang pinaghihirapan. Sa video na ito, ipapakita ko sa iyo eksakto kung paano mo mababawi ang kapangyarihan mo gamit ang mga prinsipyo ng Stoicism at dark psychology. Hakbang-hakbang, matututuhan mong mag-detach, muling buuin ang sarili at ipadama sa kanya ang pagkawala mo, parang multong hindi niya matakasan. At sa huli, hindi ka lang magiging mas matatag, magiging untouchable ka.
Kung sawa ka ng masaktan, kung handa ka ng maging lalaking pagsisisihan niyang nawala, pindutin mo ang like button, mag-subscribe, i-on ang notifications, at mag-comment sa ibaba, "Kontrolado ko ang emosyon ko, hindi nila ako kinokontrol." Ngayon, magsimula na tayo. Isa. Ang kapangyarihan ng kawalan: habang mas hindi mo siya pinapansin, mas ramdam niya ito. Bakit? Dahil likas sa tao ang tumugon sa kontraste. Natututo lang tayong pahalagahan ang isang bagay kapag nawala na ito. Isipin mo ang hangin, hindi mo ito pinapansin hanggat hindi ka nalulunod at naghahabol ng hininga. Ganon din ang atensyon. Habang alam niyang nariyan ka lang, naghihintay, hindi ka niya kailangang isipin, pero sa oras na mawala ka, kapag ang presensya mo ay tuluyang naging katahimikan, mararamdaman niya ito. Parang may nawawalang bahagi sa buhay niya na hindi niya namalayang ikaw pala ang bumubuo. Sa ngayon, iniisip niyang hawak ka lang niya sa palad niya. Naniniwala siyang kung gugustuhin niyang makipag-ugnayan, magpapakita ka agad. Ang kasiguruhang ito ang dahilan kung bakit nawawala ang atraksyon. Nagiging boring ka, masyado kang predictable. At ang pagiging predictable ay pumapatay sa paghanga. Pero kapag umatras ka, kapag pinutol mo ang atensyong dati niyang inaakala, ay palaging nandyan, may nagbabago. Biglang may puwang, at ang utak ng tao ay ayaw ng puwang. Pilit nitong pinupuno ang kakulangan ng mga tanong, pag-aalinlangan at pagsisisi. Tama ba ang naging desisyon ko? Bakit hindi siya nagpaparamdam? Ganun lang ba siya kabilis naka-move on? Mali ba ang pagkakakilala ko sa kanya? Sa sandaling tigilan mong pakainin ang ego niya, magsisimula siyang magduda. Magsisimula siyang mag-isip kung mali ba ang pagkakakilala niya sa'yo. At iyan ang simula ng pagkawala niya ng kontrol. Makapangyarihan ang pagkawala dahil lumilikha ito ng kakulangan, at ang kakulangan ay lumilikha ng halaga. Kaya nga ang mga luxury brand ay nililimitahan ang kanilang produkto. Bakit sa tingin mo mas mahal ang Rolex kaysa sa ordinaryong relo? Hindi dahil mas mahusay itong magpakita ng oras, kundi dahil bihira ito, dahil hindi lahat ay kayang magkaroon nito. Ganoon din pagdating sa'yo. Kapag masyado kang available, kapag masyado kang madaling maabot, nawawala ang halaga mo. Pero sa oras na maging mailap ka, maging bihira, makikita ka niya sa ibang paraan. Kaya ang unang hakbang sa pagpapadama ng pagkawala mo ay ang kumpletong katahimikan. Walang text, walang tawag, walang panunood ng stories niya, walang pag-like sa mga post niya, wala, maglaho ka. At kapag ginawa mo ito, mararamdaman niya ang pagbabago, parang kutsilyong tumarak sa kanya. Dahil sa unang pagkakataon, kailangan niyang harapin ang katotohanang wala ka na. At hayaan mong sabihin ko sa'yo, Mapapansin niya ito. Maaaring magkunwari siyang wala lang. Maaaring mag-post siya ng masaya, tumawa, magpakita na parang naka-move on na. Pero sa loob niya, sa mga tahimik na sandaling walang nakakakita, mararamdaman niya ito. Tatingin siya sa cellphone niya, umaasang may mensahe mula sa iyo na hindi dumarating. Sisilipin niya ang notifications niya, hinahanap ang pangalan mo. At habang lumilipas ang bawat araw na walang naririnig mula sa iyo, lalong lalaki ang tanong sa isip niya, nawala ko na ba siya ng tuluyan? Doon nagsisimula ang pagsisisi. Kung sawa ka ng baliwalain at handa ka nang ipadama sa kanya ang halaga ng pagkawala mo, pindutin mo ang like button, mag-subscribe, i-on ang notifications, at mag-comment sa ibaba. Mas malakas magsalita ang katahimikan ko kaysa sa mga salita. Dalawa. Ang kawalang pakialam ang pinakamakapangyarihang galaw. Walang mas mabilis na nagpapabago ng isip ng isang tao kaysa sa kawalang pakialam. Hindi galit, hindi lungkot, at hindi rin katahimikan. Ang tunay na kapangyarihan, ang tunay na dominasyon ay nagmumula sa pag-aasal na parang wala ka talagang pakialam. Dahil ang emosyon ay leverage. Kapag nag-react ka, alam niyang may epekto pa rin siya sa'yo. Kapag nagalit ka, sinubukan mo siyang pagselosan o pinagtuunan mo ng pansin ang bawat maliit na galaw niya online, talo ka na. Dahil ipinapakita lang nun ang isang bagay. Emotionally invested ka pa rin. At sa kahit anong relasyon, ang mas emotionally invested ay siyang may mas kaunting kapangyarihan. Pero kapag wala kang ibinigay, walang reaksyon, walang sagot, walang kumpirmasyon ng halaga niya, doon siya nagsisimulang kabahan. Dahil ngayon, hindi na niya alam kung saan siya nakatayo. Inaasahan niyang hahabulin mo siya. Inaasahan niyang maapektuhan ka. Pero ngayon, bigla siyang nawala ng balanse. Narito ang masakit na katotohanan. Kapag alam ng isang tao na kaya ka nilang balikan, kahit kailan nila gusto, hindi ka nila pinahahalagahan. Pero kapag napaisip mo sila kung sigurado pa ba sila sa'yo, doon nagsisimulang magbago ang lahat. Kaya ang kawalang pakialam, ang pinakamakapangyarihang galaw. Kapag hindi mo na ipinapakitang mahalaga siya sa'yo, nagsisimula siyang magtaka kung bakit. Hahanapin niya ang mga palatandaan na naghihirap ka nang wala siya. At kapag wala siyang makita, doon niya unang mararamdaman ang bigat ng pagkawala. Fo isipin mo, paano ba kumikilos ang isang tao kapag may mahalagang bagay silang nawala? Hinahanap nila ito, sinusubukan nilang ayusin, pero kapag napagtanto nilang baka tuluyan na itong nawala, doon pumapasok ang desperasyon. At iyan mismo ang nangyayari kapag natutunan mong magpakita ng tunay na kawalang pakialam. Hindi mo siya binabaliwala para bumalik siya. Binabaliwala mo siya dahil hindi mo na siya kailangan bumalik. At ang pagbabagong yan sa enerhiya, iyan ang nagpapabaliw sa kanya.
Susubukan ka niyang pukawin. Magpaparamdam siya ng kaunti, isang random na like, isang story na may malabong kahulugan, isang mensahe na tila walang saysay, pero ang totoo'y para lamang tignan kung magre-react ka. Huwag kang padadala. Sa bawat reaksyon mo, nire-reset mo ang laro. Sa bawat pakikipag-engage mo, pinapakita mong may kapangyarihan pa rin siya sa'yo. Kaya ang dapat mong gawin, wala. Manatiling malamig. Ipakita mong wala na siyang halaga at iyan mismo ang magpapaisip sa kanya ng lahat. Kung sawa ka ng laging mag-react, kung handa ka ng bawiin ang kapangyarihan mo, pindutin ang like button, mag-subscribe, i-on ang notifications at mag-comment sa ibaba. Wala akong utang sa nakaraan. Tatlo, hindi siya ang hinahabol mo, kundi ang pagpapatunay sa sarili mong halaga. Maging totoo tayo sandali. Siya ba talaga ang gusto mo o ang pakiramdam lang na pinili ka niya? Ang totoo, hindi siya ang hinahabol mo, kundi ang kumpirmasyon na may halaga ka, ang validation na may isang taong may gusto sa'yo. Karamihan sa mga lalaki, hindi ito nare-realize hanggang huli na. Akala nila, puso nila ang wasak dahil sa kanya, pero ang tunay na iniiyakan nila ay ang pakiramdam na binigay niya, ang pakiramdam na sapat sila, na mahalaga sila. At doon nagsisimula ang bitag, dahil kung hindi mo ito matutukoy, paulit-ulit mong hahabulin ang pakiramdam na iyon. Hindi dahil espesyal siya, kundi dahil adik ka na sa ideya ng pagiging enough. Ito ang masakit na katotohanan. Kung talagang minahal mo siya, dapat minahal mo muna ang sarili mo. Pero ano ang nangyari? Ibinigay mo sa kanya ang kapangyarihang tukuyin kung ano ang halaga mo. Hinayaan mong ang pag-apruba niya ang maging batayan ng tingin mo sa sarili mo. Kaya nang lumayo siya, bigla kang naging hungkag. Hindi dahil siya lang ang babae para sa'yo, kundi dahil hindi mo alam kung paano mahalin at i-validate ang sarili mo nang wala siya. Ngunit dito na nagtatapos yan. Hindi mo talaga siya hinahabol, hinahabol mo ang ilusyon na kailangan mo siya para maging buo. Pero isipin mo ito, ano ang mangyayari kung tumigil ka? Ano ang mangyayari kung piliin mong hindi mo na kailangan ng sinuman para maramdaman mong mahalaga ka? Doon nagsisimula ang tunay na pagbabago, dahil sa halip na habulin ang validation mula sa iba, sisimulan mong buuin ito mula sa loob. Titigil ka sa pagtingin sa kanya bilang pinagmumulan ng kaligayahan at sisimulan mong hanapin ito sa sarili mo. At kapag nangyari iyon, nagiging untouchable ka, hindi dahil wala kang nararamdaman, kundi dahil buo ka na kahit mag-isa. Ito ang hindi madalas sabihin ng mga tao. Mas naaakit ang babae sa lalaking hindi umaasa sa kanila. Hindi dahil gusto nilang balewalain mo sila, kundi dahil ang isang lalaking marunong tumayo sa sariling paa ay tunay na kaakit-akit.
Ang lalaking hindi kailangan ng atensyon, pag-apruba, o presensya niya para maramdaman ang pagiging kumpleto, iyan ang lalaking hindi niya kayang alisin sa isip niya. Kaya tigilan mo na ang paghahabol sa pakiramdam ng pagiging pinili. Tigilan mo na ang paghahanap ng halaga sa labas ng sarili mo. Sa oras na maunawaan mong ikaw lang ang tanging taong kailangang mag-apruba sa sarili mo, doon mo mababasag ang paulit-ulit na siklo ng paghabol. At ito ang twist, sa sandaling hindi mo na kailangan ang validation niya, doon naman siya magsisimulang hanapin ang validation mula sa'yo. Kung handa ka nang tumigil sa paghanap ng halaga sa labas, kung handa ka nang maging sarili mong pinagmumulan ng lakas at kumpiyansa, pindutin ang like button, mag-subscribe, i-on ang notifications, at mag-comment sa ibaba. Ako ang nagpapatunay ng sarili kong halaga. Wala nang ibang may kapangyarihan kundi ako. Apat, ang kaisipang Stoic. Kumalas o masira sa gitna ng sakit. Dalawa lang ang pagpipilian mo, kumalas o masira. Maaari mong hayaang sirain ka ng sakit na ito, na ubusin ang isipan mo, na gawing desperado at mahina ka, o maaari mong gawing gasolina ang sakit na ito para maging mas malakas ka kaysa dati. Ang pagiging Stoic ay hindi tungkol sa pagpigil ng emosyon, kundi ang pagmaster nito. Ito ay tungkol sa pag-unawa sa isang simpleng katotohanan. Hindi mo kontrolado ang ibang tao, ang sarili mo lang. Diyan madalas bumagsak ang mga lalaki. Sinasayang nila ang oras sa kakaisip kung bakit siya umalis, sa pag-aanalisa ng bawat salita niya, sa pagka-obsess kung naka-move on na ba siya. Hindi iyan ang landas ng isang matatag. Iyan ang landas ng pagkawasak. Dahil bawat segundong ginugol mo sa pag-iisip sa kanya ay isang segundong hindi mo ginugol sa sarili mong pagbangon. Ang isang lalaking Stoic ay hindi humahabol, hindi nagmamakaawa, at hindi naghahanap ng closure. Bakit? Dahil alam niyang ang tanging bagay na kontrolado niya ay kung paano siya tumutugon, hindi ang ginagawa ng iba. Umalis siya? Ayos lang, hindi mo kontrolado yon. Pero ang reaksyon mo, ang disiplina mo, at ang pag-unlad mo, iyan ang hawak mo. At narito ang irony, sa sandaling makabisado mo ang detachment, sa sandaling tumigil kang mag-alala kung nagsisisi ba siya o hindi, doon niya ito mararamdaman ng husto. Dahil wala ka na ron, hindi ka na emotionally invested, hindi ka na kanya, ang pagkalas ay kalayaan. Kalayaan mula sa pangangailangang ma-validate, mula sa paghahabol ng kasagutan, mula sa pagbibigay ng kapangyarihan sa iba para kontrolin ang emosyon mo. Kaya ito ang dapat mong gawin. Itigil mo na ang panunood sa buhay niya mula sa malayo. Itigil mo na ang pag-check ng social media niya. Itigil mo na ang pagbuhay sa pwedeng mangyari sana. Dahil bawat sandaling inilalaan mo sa nakaraan ay isang sandaling nawawala para sa hinaharap mo. I-shift mo ang focus mo, mag-gym ka, i-develop mo ang skills mo.
Bumuo ka ng buhay na napaka-fulfilling na kahit bumalik man siya o hindi, wala na tong saysay dahil sobrang layo mo na sa dating ikaw. At doon mangyayari ang tunay na power shift kapag napagtanto niyang wala na siyang epekto sa'yo. Kapag nakita niyang hindi ka lang basta nakaligtas nang wala siya, umangat ka. Kung handa ka nang tumigil sa pagdurusa, kung handa ka nang kuhanin muli ang kontrol sa isipan mo, pindutin ang like button, mag-subscribe, i-on ang notifications, at mag-comment sa ibaba. Kontrolado ko ang atensyon ko, at ang atensyon ko ay para sa sarili ko. Lima. The reverse chase. Iparamdam mo ang kawalan mo sa ngayon, iniisip niyang siya ang panalo. Iniisip niyang naroon ka lang, tahimik na naghihirap, naghihintay ng pagkakataong patunayan ang halaga mo. Pero ano ang mangyayari kapag baligtarin mo ang istorya? Ano ang mangyayari kapag sa halip na ikaw ang humabol sa kanya, siya ang magsimulang humabol sa'yo? Karamihan sa mga lalaki nagkakamali sa paniniwalang kailangan nilang gumawa ng kung ano para mabawi ang atensyon ng babae. Mali. Ang tunay na galaw ay ang walang gawin. Dahil kapag tuluyan kang nawala, kapag ipinakita mong wala kang kahit anong interes, kapag tinanggal mo ang sarili mo sa mundo niya, ang mismong isipan niya ang magiging kalaban niya. Magsisimula ito sa kuryosidad. Sa una, aakalain niyang magpaparamdam ka rin. Pero kapag hindi mo ginawa, mapapansin niya. Sasabihin niya sa sarili niyang pansamantala lang ito, pero lilipas ang mga araw maging linggo, at bigla na lang siyang magiging abala sa pag-check ng telepono niya, sa social media mo, nagtatanong kung bakit hindi ka pa rin sumusuko, at ang simpleng kuryosidad ay magiging pagdududa. Mali ba ang tingin ko sa kanya? Hindi ba siya ganun kahalaga sa akin tulad ng inakala ko? Kapag hindi ka nag-react ayon sa inaasahan niya, unti-unti nang natatamaan ang ego niya. At doon na siya magsisimulang magparamdam, mga simpleng hakbang para matignan kung papatol ka. Isang random na like, isang post na tila para sa'yo, isang mensahe na walang malinaw na kahulugan pero may intensyong kuhanin ang reaksyon mo. Diyan madalas bumagsak ang mga lalaki. Sa sandaling mag-react ka, bumalik ka na sa dati. Na-reset mo ang habulan. Nakumpirma niya, hinihintay mo lang talaga siyang kumagat. Pero kapag nanatili kang malamig, kapag umasta kang parang wala na siyang epekto sa'yo, doon magsisimula ang takot. Dahil ngayon, hindi lang niya namimiss ang presensya mo. Nagtatanong na siya kung totoo bang nagkaroon siya ng halaga sa'yo. At doon na niya hahanapin ang validation na dati ay kusa niyang tinatanggap mula sa'yo. At ngayong wala na ito, siya ang hahabol. Mas lalo siyang magpaparamdam at habang mas pinipigilan mong tumugon, mas lalo kang nagiging makapangyarihan sa isip niya.
Ito ang reverse chase, ang puntong siya na ang nagsisisi, siya na ang naguguluhan, at siya na ang nagdududa sa sarili niya, hindi sa'yo. Pero tandaan, gagana lang ito kung may disiplina kang huwag mag-react. Kaya ano ang dapat mong gawin? Magpatuloy ka. Ipagpatuloy mo ang sarili mong pag-unlad. Huwag mong tignan ang mga post niya. Huwag mong pansinin ang mga patikim na paramdam. Huwag mong ibigay kahit isang senyales na mahalaga pa rin siya at maniwala ka kapag napagtanto niyang tuluyan ka nang nawala, doon niya ito mararamdaman ng pinakamalala. Kung handa ka nang tumigil sa paghahabol at gusto mong ikaw na ang habulin, pindutin ang like button, mag-subscribe, i-on ang notifications, at mag-comment sa ibaba. Ako, ang premyo at hindi ako humahabol. Anim. Paano patayin ang kuryosidad niya? Ang tahimik na misteryo ang kuryosidad ay isang makapangyarihang bagay. Nakakabaliw ito sa mga tao kapag hindi nila kayang maintindihan ang isang bagay. At ngayon, iniisip niyang dapat ay alam niya kung ano ang nangyayari sa'yo. Inaasahan niyang makikita niya ang mga palatandaan ng sakit mo, ang mga senyales na apektado ka pa rin. Pero ano ang mangyayari kapag hindi mo siya binigyan ng kahit anong senyales? Walang updates sa social media, walang cryptic posts, walang mga selfie na may ibig iparating, tahimik lang. Diyan magsisimula ang kuryosidad niya na maging obsesyon. Karamihan sa mga lalaki, kabaligtaran ang ginagawa. Ginagawa nilang madali. Nagsusulat ng mga motivational quotes tungkol sa pag-move on habang secretly umaasa na makita siya. Pinapanood ang lahat ng stories niya, naghihiwalay ng mga palatandaan ng desperasyon. Pinipilit nilang ipakita na nagmamatyag pa rin sila at guess what? Mas pinapatay lang nila ang misteryo. Kinukumpirma lang nito ang iniisip na niya na may control pa siya sa isipan mo. Pero kapag nawala ka, kapag hindi na niya alam kung anong iniisip mo, doon magsisimula ang isip niya laban sa kanya. Tinitignan niya ang profile mo, wala. Tinutanong ang mga mutual friends tungkol sa'yo, walang updates. Hinihintay ka niyang magkamali, mag-post ng kahit anong magbibigay sa kanya ng clue, pero hindi mo ginagawa. At iyon ang nagpapalakas ng spiral niya. Dahil ngayon, hindi ka na predictable. Kailangan niyang punan ang mga puwang ng mga tanong sa isip niya. At ang utak ng tao ay ayaw ng hindi natapos na kwento. Kaya anong ginagawa ng utak niya? Nagsisimula itong mag-assume ng pinakamasama. Pinalitan na ba ako? Hindi ba siya apektado? Hindi ba ako kasing mahalaga tulad ng iniisip ko? Kapag nagsimula siyang magtanong sa sarili niya ng mga ganitong katanungan, ang kapangyarihan ay lumilipat sa'yo. Kaya nga, mas malakas ang tahimik na katahimikan kaysa sa kahit anong salita na maaring sabihin mo. Kaya nga mas makapangyarihan ang misteryo kaysa sa atensyon.
Kapag ikaw ay naging isang hindi kilalang variable, kapag hindi niya alam kung nasaan ka o kung ano ang iniisip mo, doon magsisimula niyang maramdaman ang kawalan ng iyong presensya at doon siya magsisimulang maghanap ng mga sagot. Kung handa ka nang iparamdam sa kanya ang iyong kawalan na parang isang multo na hindi niya kayang alisin, pindutin ang like button, mag-subscribe, iyon ang notifications at mag-comment sa ibaba. Ang aking katahimikan ay lumilikha ng kapangyarihan. Pito. Pagkontrol sa emosyon. Huwag ipakita na apektado ka ang sandaling hayaang kontrolin ka ng iyong emosyon, matatalo ka na. Wala nang halaga kung gaano ka nakalakas, kung gaano ka nakatatag, kung makita niyang nanghihina ka, kung makikita niya ang kahit isang palatandaan ng kahinaan, alam niyang may kontrol pa rin siya sa'yo. At ito ang isang bagay na hindi mo kailanman dapat payagan, dahil narito ang katotohanan, subukin ka niya. Gagawa siya ng mga bagay upang makita kung magre-react ka. Baka mag-post siya ng isang bagay na para talagang magpasakit ng puso mo. Baka makipag-ugnayan siya ng bigla para lang makita kung kakagat ka. Baka magpanggap siya na naka-move on na para mag-trigger ng reaksyon mula sa'yo. Pero ikaw, mananatili kang hindi matitinag. Ang pagkontrol sa emosyon ay isang nakamamatay na sandata. Ginugulo nito ang mga tao kapag hindi nila mabasa ang nararamdaman mo, kapag inaasahan nilang mag-react ka pero wala silang makikita. Na-stress sila dahil ngayon sila na ang nakakaramdam ng kalituhan. Sila na ang naguguluhan kung ano ang nangyayari sa isipan mo at doon magsisimula ang pagbabago ng kapangyarihan. Isipin mo, sino ang may tunay na kapangyarihan sa isang sitwasyon? Ang isa ba na nagre-react o ang isa na nananatiling kalmado kahit ano pa man ang mangyari? Laging ang isa na hindi naguguluhan, ang isa na pinipili ang reaksyon at hindi pinapayagan ang emosyon na magdikta sa kanya. Kaya mula ngayon, mag-ooperate ka mula sa isang posisyon ng ganap na pagkontrol sa emosyon. Walang galit, walang frustration, walang kalungkutan. Kung mag-text siya, kunin mo ang iyong oras o hindi ka mag-reply. Kung susubukan niyang gawing seloso ka, magkunwaring hindi mo siya pinansin. Kung magtangkang makipag-away, iwasan mong makipag-engage. Dahil sa sandaling ipakita mong hindi ka na apektado ng anumang ginagawa niya, mararamdaman niya ito. Magsisimula siyang mapagtanto na ang version mo na nakilala niya, yung laging nagpapakita ng labis na pagpapahalaga, yung laging kailangan ng validation niya, ay nawala na. At doon magsisimula ang pagsisisi. Dahil ngayon nakikisalamuha siya sa isang lalaking hindi na kayang galawin, isang lalaking hindi na nagre-react, isang lalaking hindi na kailangan siya.
Kung handa ka nang maging immune sa mga mind games, kung tapos ka na sa pagpapadala ng emosyon, pindutin ang like button, mag-subscribe, i-turn on ang notifications, at mag-comment sa ibaba. Ang aking mga emosyon ay nagsisilbi sa akin, hindi ko sila pinaglilingkuran.